Si Daddy nandyan na. Hi guys! First time naming mag off-road ngayon. Medyo ano, kakatakot na
Later anak, babalik tayo doon.
natatakot kaming mag ano,
Oh my God!
<laughs> yung
There!
Sorry.
pumasok kami ng disyerto. Ano, papakita ko sa inyo kung gaano kahirap yung ano, yung dadaanan namin. Bali yung gulong, yung mga gulong ng sasakyan, binawasan yung hangin para kumapit yung gulong sa buhangin para hindi kami mabalaho. Ayan, first time ni Bebe. So, <laughs> madami siya, grupo siya. Sumama lang kami, first time namin sumama ngayon kasi ano, kasi gusto naming ma-experience. So, pag nagustuhan daw niya, ano, ewan. Ayan. So, ito ay papasok, mag-off-road kami, sabay magka-camping, mag-overnight na kami kasama ko ang mga kids. Ay, si Daddy. And of course, your Mommy Neneng. Sige po, sama-sama tayong pumasok sa disyerto. <laughs>
Okay lang pero medyo nakakailang.
Kaya mo yan, bro. Yeah. Gas lang, bro. Power.
Okay.
Gas lang, bro. Gas. 12 o'clock, 12 o'clock. Christian, 12 o'clock. Ha?
Ano?
Tayo, pabilog na tayo, pabilog! Pabilog, pabilog!
Yeah.
Pabilog na, pabilog, pabilog!
We're here.
Dami.
Okay lang ba si Alex? Nakasunod?
Okay lang, Brad. Okay lang. Thank you.
Dadaan sa taas ninyo, please. Yung distansya natin, isang sasakyan, distansya, isang sasakyan, mga tol.
Ayan, nandito na kami sa campsite. Ano, ang daming ano, mga sasakyan.
Distansya natin, isang sasakyan.
Madaming nag-join. Actually, kami yata yung first timer na mag-off-road. Ano, yung off-road kasi, ano siya, pupunta kayo sa gitna ng disyerto.
Okay na yung pwesto ko dito, game.
Dadaanan nyo yung mga malalaking
Okay na, tol. Okay, tol, okay na yan, okay na dyan. May mga padating pa pala Eh, di ba?
Bundok ng buhangin.
Bundok ng buhangin, doon yung idadaan yung mga sasakyan nyo. So talagang kailangan magaling mag-drive siguro kasi nakakatakot. Tumatabingi yung sasakyan eh, <laughs> kinakabahan ako eh. Pero ano, hindi ka naman nila papabayaan kasi meron silang binigay na, well, kung naririnig nyo, may walkie-talkie silang binibigay.
Okay, okay na ba kami dito?
Tapos ano, may instruction, tapos may nauna sa amin, may nag-aalalay sa likod.
May instruction.
So, tinuturo kung papaano yung gagawin. Tapos pati yung setup ng mga sasakyan dito sa campsite. Ano, organize sila. Tapos kompleto sila. Kompleto talaga sila ng mga gadget, ng lahat ng gamit, kompleto sila. So, ano, hindi ka kakabahan na baka mabalaho ka, tapos baka maano ka, hindi ka nila papabayaan. Yun.
Ikot mo sila mamaya.
Yun. Ikot ko kayo mamaya, titingnan natin, ha?
Ayan. Nagkataon po na ang nasamahan naming grupo ay may event para sa camp sa Halloween. Ayan, makikita nyo na. Ang talagang prepared sila, may mga naka-costume. Ayan. Sulo. Eh, medyo nahihiya ako kasi hindi pa naman namin sila gamay, masyado kakilala. Hindi pa namin sila kakilala, pero ayan, kung nakikita nyo. So, ayan, mamaya itatry ni Bebeng mag-dune bashing. Ano, isasabak niya yung sasakyan namin. Sabi doon ng mga ibang mga talagang nagdo-dune bashing na wag daw maawa sa sasakyan kasi talagang parang tataob siya. Tingnan natin kung kaya ni Bebe mamaya na ano, na makapag-drive. Bet niya daw eh, sali daw siya eh. Tingnan ko nga. Magta-try si Bebe mag dune bashing. Wala muna daw siyang sakay kasi ano siya, newbie. So susunod lang siya sa mga mag-guide. Tingnan natin kung kaya niya. Magre-ready na ang lahat para sa dune bashing. Ang iba ay nag-start na. Yun oh. Oh, ayan na, umaalis na yung iba. Mag-i-start na silang mag-drive sa desierto. Ito pa ang aking mga kids. Siyempre, wala silang ginawa kundi mag-laro. <laughs> Ayan, mag-uumpisa na siya. Tingnan natin kung makakayanan niyang hindi mabalaho.
Si Daddy nandyan na. Zach, si Daddy yan na, oh. Ayun, oh. <laughs> Sasabi mo, Bebe?
Napakasarap na experience. Sobrang sarap.
Oh bro, thank you. Una na kami.
Anong nasira mo?
Yung ano, rear bumper, bagsak.
<laughs> Very good. Very good. All over experience?
10.1.
Wow. <laughs> Sobra pa sa 10? Uulitin mo ba to? <laughs> Okay.
Kailangan.
<laughs> Mahal to, mahal, mahal. <laughs>
Mahal na trip to.
Mahal na trip. Oh! Guys, kami, pauwi na kami. Papakita ko sa'yo. Itatry na Bebe mag-drive, i-drive kami. At ang mga bata ay nagpapanik na ito. Sandali. Ah! Mas maganda yung view ngayon kasi kitang-kita. Tanya likes it. Yan. Kagabi, nung papunta pa lang kami dito, hindi ko alam kung saan kami pupunta. Sa akala namin dun sa may Almadam.
Ayos lang bro.
Ayan, hindi ko alam na ano, na nasa Hata pala kami. Border ng Oman. Nakikita nyo tong fence sa gilid namin. Yan. Fence pala yan. Oman na yan. Pag tumawid kami dyan, makukuryente kami. Hindi, joke. <laughs> Enjoy ka ba, de?
Hindi.
Usus!
Malungkot ako.
Malungkot ka ba ng lagay na yan? Bakit?
Malulungkot ako.
Ayoko na. <laughs> Iba to kagabi, walang ganito. Paakyat ng bundok. Woo!
Sa kabila nito.
Mm.
Sumunod si Kuya Alex eh.